Ginawang extra special ni Alden Richards ang weeksary nila ni Yaya Dub sa kalyeserye ng Eat Bulaga. Si Yaya, todo-todo na rin ang practice para sa Bulaga Pa More sa Sabado. Ang Star Bites sa ni Aubrey Carampel.
Now watch me whip. Now watch me nae nae.
Nako, teka.
Nag-rehearse kayo. <laughs> Ampa!
Kailangan atang dibdibin ng mga Rogelio, Rogelio, Rogelio ang pagpapractice para manalo sila ni Yaya Dub sa Bulaga Pa More sa Sabado. Gayon din mismo si Yaya.
Kulang pa, kulang pa.
Sa gitna ng rehearsal, enter frame si Alden para batiin si Yaya ng Happy Weeksary. Ibang araw ang dating ni Alden ngayong AlDub Weeksary.
Pogi mo ngayon, no?
Non-stop ang gimmick ni Alden, tulad ng padalang chocolates.
Di nga. Di nga.
Wow.
AlDub Love Locks. And for the first time, nahug na ni Alden si Maine. Kahit standee lang.
Sino ang pipiliin nyo? Si Alden?
Nga. Kasi kababayan ko yun.
Ah, kababayan. Mukhang kinikilig ka rin kay Alden.
<laughs>
Excited kayo? Mukhang magkikita. Gusto niyo na bang magkita?
Gusto ko na. Para magkaalaman ako talaga.
Kung talagang ano?
Nagmamahalan sila.
Sinong mas gusto niyo manalo?
Si Yaya Dub.
At mas fan kay ni Yaya Dub?
Yes po.
Wow. Sa tingin niyo ba magkikita na sa Sabado?
Sana.
Pati naman si Lola Nidora, sinusuyo ng husto ng Pambansang Bae.
Hindi ako nadadala sa mga kanya-kanya.
Ay, anong hindi?
Ako, ha?
Ayun na, pabigay na. Ayan, oh. Ay, baba! May danger sa likod.
Maya-maya, dumating si Tinidora, ang official choreographer daw ni Yaya.
Yan! That's my girl! Yeah!
Eh ano nga ba ang ikatlong kondisyon ni Lola Nidora sa AlDub sa pagsabak nila sa Bulaga Pa More?
Hindi nyo kukunin ang premyo nyo. Hindi para sa akin.
Oy.
Kundi para sa isang pamilya na nasugod natin sa One for All, All for One.
Ah.
Tutukan kung maisa sa katuparan yan sa Eat Bulaga. Aubrey Carampel, GMA News.